Pamumulitika talaga ang focus nila. Ako, hindi na ako naniniwala na magfo-focus sila sa nahuhuling 3 taon, magfo-focus sila sa ekonomiya.
No? Mm. Oo. Mm.
Baka magfo-focus sila sa pagnanakaw.
Ayun.
I
Yeah.
Mm.
mean, ito alam nila this is their last 3 years. No? So, totodo na ito.
Hmm.
Imposible. Kasi marami na, dapat dati niya sinabi, ang flood control projects, marami na silang binabanggit na hindi naman talaga nagkakatotoo.
Mm.
Hmm.
And it's very, very obvious, it's public knowledge na talaga namang pamumulitika talaga ang focus nila.
Yeah. Hmm.
So, ako hindi ako nakikita ng pagbabago dyan. Pero kanina, partner, nabanggit mo yung masyadong mapaghiganti ang Marcos.
Hmm. Oo.
Hmm.
At kanina, nabanggit ko na sinasabi na nung tungkol din sa nawawalang sabong,
Mm.
Hmm.
baka naman sa susunod iko-connect kay Duterte. Nangyari, di ba?
Hmm.
Ngayon, meron ako sasabihin sa inyo.
Hmm.
Ito, kayong humusga. Kasi meron po akong nakakausap.
Hmm.
Hindi ko na lang babanggitin kung sino, posibleng congressman, o
Hmm.
Hmm.
posible kung sino man.
Mm.
Mm.
No? Hindi ko alam kung ito'y totoo, kayong mag-confirm.
Mm.
Hmm.
Na humihina na daw etong si Tamba dito sa Congress.
No.
Naku, mm.
And very possible
Hmm.
na mapalitan ito bilang speaker.
Speaker.
Hmm.
Paktay ka diha, mm.
Ayan. So maganda ito kung ang magiging Senate President ay si Chiz at iba. Ako sa tingin ko ha, between Tiangco and Tamba, mas okay na sa akin si Tiangco kasi siya nagbulgar eh.
Mm. Hmm.
Correct.
At pag nakapaupo ito si Tiangco, malamang-lamang ibubulgar niya pa kung alam niya yung alam niya dito kay Tamba.
Kung ano pa'y alam niya. Mm. Mm.
Ito lang, possibility. Sinusundan ko lang yung sinabi ni Tiangco kasi ang pagkakaalam ko dito, ang sabi ay pakitang tao na lang daw yung ano, yung malakas, di ba sinasabi na may 200 plus na
Hmm.
Hmm.
pumirma?
Hmm, hmm.
Ah,
Kasi ginagawa daw pala dyan, pag bagong pasok na congressman, oh, ikaw, ano, ito, pirma ka, pirma ka, pirma.
Hmm, correct.
Suporta kay ano? Suporta. So, syempre, ikaw, bagong congressman ka.
apat.
Oh, eh, pirma, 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 ganun daw. Pero, antayin po natin. Malay natin sa SONA magkagulatan.
Hmm.
Hmm, hindi natin alam.
Hindi siya ang maging House Speaker. Ako sa tingin ko lang naman, ha?
Hmm, hmm.
Okay, sa tingin ko lang. Kaya nga sinasabi ko yung mga nababalitaan kong kwento.
Hmm.
Baka may alam kayo or what. Pero balikan natin yung binanggit na ang Marcos ay may paghiganti.
Hmm.
Hmm.
Ako naniniwala ako. Tandaan nyo to sasabihin ko, at least narinig nyo rin.
Hmm.
Gaya nung sinabi ko na i-connect nila kay
Hmm.
Hmm.
PRRD. Tandaan nyo to sasabihin ko. Tamba, ilalaglag ka rin ni Marcos.
Agree.
Abangan mo yan.
Hmm.